Hello, good morning, good evening. Andito na naman tayo. Uh, magba-vlogs tayo ng isang agimat. Bago ang lahat, maraming salamat people. Nagpapasalamat ako palagi sa inyo sa pag-subscribe, subaybay sa ating YouTube channel. Ang ating channel ay Agimat, puro agimat, ritual, healing, at iba-iba pang mga kalikasan ang makikita ninyo na mga rare. At sariling sikap, sariling face-to-face na harapin ang kalikasan. So bago ang lahat mga people, maraming maraming salamat. Shout out sa lahat ng mga laging nanunood. Maraming maraming salamat. So, uh, nakiusap ako mga people, wag sana nyo skip ang aking advertise, ang mga ads natin people. Huwag nyo pong i-skip. At ako po'y nakikiusap na sa mga baguhan na nanunood ngayon, respect lang din po tayo mga people. Respect lang din po tayo sa mga ipopost ko dahil ang mga kaalaman ko dito people ay sariling kaalaman ito, hindi kopya. Sarili natin ito na gabay na nagbibigay at nagtuturo sa akin para ipakita at ipaalam at i- i-share sa inyo. So respect lang po tayo mga brother, mga sister, kapatid, mga anakis, mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming mga pumapasok sa channel ko people na maraming mga iba-ibang mga opinion. Okay lang yan people, pero wag naman sobra-sobrang pang-aapak ha. Kasi hindi naman ako nang-aapak sa ibang channel eh. At isa pa people, ang aking channel ay more on uh, kababalaghan at legit po itong channel ko people dahil makikita ninyo ang iba't ibang mga gawa at iba't ibang pagpupunta ko sa karagatan, kailugan at karagatan. At kung saan-saan man kumukuha ng mga sangkap, mga herbal na pinapakita ko sa inyo people. So bago ang lahat people, maraming maraming salamat. Uh, sa mga baguhan dyan, paklik sa bell, subscribe na rin mga people. At tuloy-tuloy lang po tayo sa panunood. Maraming maraming salamat. Wala po akong sawang magpapasalamat sa inyo. So ang ating ipapakilala at ipapa, uh, ipakilala ko sa inyo ang aking tatlong mukha na agimat. So yan. Ang tatlong mukhang agimat, siguro matagal na kayo nakakakita nito. Mga agimatero, agimatera, agi, uh, manggagamot, healer, at ritualista, o anumang klase pagpunta nyo sa Quiapo o saan man na natatagpuan ninyo ang bagay na ito people, di ba?
Uh, ito ay isa sa mga alaga ko. Ito ay lagi sa aking mga karga ko sa katawan, mga people. So ito, isi-share ko itong kaalaman sa inyo para at least kung may mag-alaga man kayo nito, alam nyo kung para saan at bakit nyo inaalagaan ang ganito. Maraming mga nagsasabi na ito daw ay ang pangatlong mukha ay sa dyablo. Maaring sa kabutihan, kasamaan at parang ano to, itiman, pulahan at putian, no? Pero sa akin people, hindi. Uh, isi-share ko kung bakit ano ang taglay na kapangyarihan kung pag ikaw ay nag-alaga ng tatlong mukha. So, Diyos, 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 yan. Ave Maria Purisima sin pecado concebida. Hindi po yan ang dasal ha. Nag-umpisa lang tayo sa dasal ng ganon para at least alam natin na ang ating mga bagay-bagay ay makapangyarihan. Etong tatlong mukha, ang pagkakaalam ko nitong people, ang tatlong mukha na agimat. Ang isa na nagkwento sa akin, aking maestro, at yung isa nating kakilala na may kaalaman sa karunungang lihim, at isa din ang kaalaman ko. Okay? So, ang tatlong mukha na alaga ko, pagka ikaw ay maalaga nito at ito ay gagana sa pagkatao mo people, ang tatlong mukha, ito ay tutulong sa'yo. Paano? Share ko to ha. Ito kasi ay gumagana na sa akin. Mapapansin nyo ba na ako pagka ako nagla-live ay minsan iba-iba ang mukha ko? Mayroon akong parang, lalo na pag, lalo na people pag nanggamot ako. Ulitin ko people ha, kasi nauga kasi yung ano natin eh. Kaya, eto kasi people, pagka napapansin nyo ba sa akin, kasi ito gumagana na sa katauhan ko. Kasi matagal ko na rin itong alaga. Siguro buwan pa rin, hindi pa taon. Ah, kung mapapansin niyo pag ako ang nag, nanggamot, matanda ang itsura ko. Tapos meron naman din akong mukhang bata. Mayroon naman ding mukhang napakaganda ko. Yan ang ka-, katangian ng pag-alaga ng tatlong mukha. Maaring ang tatlong mukha, people. Dahil subok ko na to, people, ang tatlong mukha ko na agimat. Pagka ikaw ay wala sa bahay, kusa din itong gagana. Paano? Kusa rin itong gumagana pagka ito ay gagana sa iyo, ang iyong agimat na tatlong mukha. Pag wala ka sa bahay mo, mayroon kang kamukha na magbantay sa bahay mo. So, halimbawa ganito, umalis ako ng bahay ko.
Pumunta ako sa mission ko. Napapansin pa rin ako ng kapitbahay ko na nandoon. So, walang magnakaw sa bahay kasi ang akala ng ibang tao, may tao sa bahay. Nagets na po natin, people? Yan ang kaganapan, yan ang kapangyarihan ng tatlong mukha na agimat. Ito kasi, ito ay lihim. Walang nagkukwento tungkol dito, people, sa tatlong mukha. Walang nagkukwento about this one. So, ito oh, isi-share ko sa inyo. Ako, pag napansin nyo, ulitin ko, tatlo ang katayuan ang mukha ko. Nagiging matanda, nagiging pangit, naging maganda, naging bata. No, di ba? So, pagka wala ako dito sa bahay, people, pag walang tao rito sa bahay, ang isa kong mukha ay naiiwan dito sa bahay. Nagbabantay. So, mapapansin ako ng mga tao na ay, andoon lang pala ang may-ari. So, wala pa ring magtangkang magnakaw o papasok kasi ang iniisip nila may tao sa bahay. Gumagana yan, people. At kung oras na ikaw ay nasa peligro, nasa peligro, ang tatlong mukha mo ay gagana. Tutulungan ka niyan. Kaya mainam na mayroon tayong mga alaga nito. Ang iba kasi minsan, people, nagsasabi na yan, hindi ako mag-alaga niyan. Bakit? Kasi may pagka sa dyablo yan. Paano naging sa dyablo yan? Eh, Diyos yan eh. Mukha ng Diyos yan eh. Mukha ng Diyos yan, people. Ito ay kakaiba, kaya kinuha ko tong tatlong mukha na yan. Kakaiba po yan sa lahat. So people, kinuha ko rin yung isa kong sa partner ko, sa asawa ko, yung tatlong mukha. Ito, kitang-kita, di ba? Makitang-kita mo ang pagkatatlong mukha niya. Dito sa akin, kasi kahoy ito, guhit, na ganyan, ganyan. Dito sa ano na to, sa tatlong mukha. Kakaiba ang pagkaguhit nito. Ito naman, kung mapapansin mo, iba rin ang guhit nito, people. Ito kasi iba eh, oh. Kumbaga tipid. Dito naman tipi, ah, maganda ang pagkaukit dito sa tatlong mukha itong itim na ito. May mukha dito sa gilid, may mukha dito, at may mukha rin sa gilid, no? Yan sa akin naman ganun, para makita mo yung mga ilong. Oh. Yan ang tatlong mukha. Pagka mayroon kayong nakita, oh, saan man, Quiapo, Banahaw, bumili ka, buhayin mo. Ang pagbuhay ng ating mga medalyon at mga ganitong agimat, people, pausukan mo pagkaunang bili mo sa iyong mga gamit, pausukan mo. Tapos, dasalan mo ng Our Father at Hail Mary, I believe in God. Kung wala ka namang dasal sa ganito, people, mayroon kasi yung sariling dasal eh. Pwede naman Our Father kung wala kang dasal ng tres pico, ah, tres pico, sorry, tatlong mukha, no? Meron kasi yung dasal, people. At pasensya na kung sa ngayon hindi ko pa maibahagi sa inyo ang dasal ng tatlong mukha.
No? Ah, parang ano lang din yan, Diyos, Diyos, Diyos. Ganun lang din. Mayroon pa rin yan, people. Kasi ang ating tatlong mukha, people, ay makapangyarihan ito. Subok na rin ito sa isa nating maestro. Dahil habang siya ay nagtatrabaho, be, kumakain to, be, oh. Ang aking maestro, people, meron siyang tangan nito. No, meron siyang tangan nito. Meron siyang karga nito. Alam mo ang nangyari? Kasi itong aking maestro, nung na, meron siyang ganito, siya ay isang security. Okay lang yan. Nung security siya, people, lasing na lasing. Ngayon, nakikita ng mga kasamahan niya na nagroronda, nagroronda pa. Eh sabi niya, eh sabi nung isang kasama niya, paano nagroronda yun? Eh nandoon tulog. Yung pala gumana ang kanyang tatlong muka. So ngayon, na-share niya sa akin yan hanggang saan nag-alaga din ako ng ganito. Gumagana din ang tatlong mukha natin, people. Sa mukha, sa pagka, at sa pagkasarili natin. No? Yan na ang isi-share ko sa inyo, people, na maganda mag-alaga ganito kasi pagka gumana na yung mga ganyan, people, mayroon kang tagabantay sa bahay mo at maraming mga bagay-bagay na mangyayari, no? Tutulong yung tatlong mukha sa'yo. Kakulit ang aking papi, oh. Oh, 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 oh. Oh, kulit ah. Naku po, ano yan? Ay, bad yan ginagawa mo eh. Ha? Bad yan ginagawa mo? Papaluin kita. Palo, gusto? Na. Yan. Yan makulit eh. Yan, people. Kaya ako, uh, ano ko sa inyo, mag-alaga kayo ng ganito. Makakatulong yan sa inyo. Hindi man agaran ang pagtalab, agaran ang pagbuhay, gagana at gagana din yan. O paano, people, maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Naway nakakuha kayo ng maiksing idea at nakakatulong sa inyo. Maraming salamat sa respect sa ating lahat.